Uy, Kokey, andyan ka pala. Oh, Amse, anong kailangan mo? Wala akong barya dito ah. Baka hiraman mo na naman ako eh. Langya ka, Kokey. Ginawa mo naman akong buraot niyan eh. Ala lang, gusto ko lang tumambay dito sa inyo. Ang presko kasi dito eh. Oo nga, ang sarap ng hangin dito, sariwang sariwa. Hanip ka talaga, Kokey oh. Kakadating ko lang dito eh. Tigil-tigilan mo na paglantak dyan sa kulangot mo ah. Bahala ka, magkakabulati ka sa ginagawa mo na yan eh. Hehe, hindi ito dahil sa kulangot. Siguro dahil to sa pagpapak ko ng coffee mate kanina. Ang sarap kasi ng coffee mate eh, parang gatas. Ang baho. Grabe ka na talaga, Kokey. Amse, tara laro tayo ng labanan. Anong labanan naman? Yung ano, suntukan na may kasamang powers. Hmm, sige. Ako si Son Goku, tapos ikaw naman si... si Jollibee. Ha? Ang layo naman nun. Pero sige na nga. Hoy, Jollibee, tignan mo kung gaano ako kalakas. Magsusuper saiyan na ako. Ah! Ah! Naka Super Saiyan one thousand ako. Hindi mo ako kakayanin, Jollibee. Isang suntok ka lang sa akin. Talaga lang ha? Kahit naka one million ka pa na Super Saiyan dyan, eh hindi mo ako matatalo. Mas malakas ako sa'yo, Kokey. Ay, S T Goku. Sige na, tama na ang satsat. Labanan na. Humanda ka. Ah, eto na. Finger shot. Ah.
Ang lakas ng atake na yun. Ako naman, humanda ka dito. Mapupuruhan ka sa gagawin ko sa'yo. Egg strike! Ah. Aray ko, ang sakit. Hanip ka, initlogan mo ako, Son Goku. Haha. Buti nga sa'yo. Ano, kaya mo pa? Masyado mo akong minaliit, Jollibee. Ngayon ay tatapusin na kita. Ito na ang paborito kong atake. Hame, hame. Wave! Ah, talo na ako. Suko na ako. Ang lakas mo, Son Goku. Hahaha. Wala kang binatbat sa akin, Jollibee. Putik na yan. Son Goku ba naman laban kay Jollibee ay? Lugi talaga si Jollibee kay Goku. Yun ang akala nyo. Buhay pa ako, Son Goku. Aba, bumabangon ka pa ha? Taong bubuyog. Sige, papatulugin na talaga kita ngayon. Ah! Ah, ouch! Huh? Oh my gulay. Ang sakit nun. Ba't ka naman kasi biglang sumulpot dyan, Boy Bawang? May naramdaman kasi akong malakas na enerhiya mula dito. At di ko naman inasahan na kayong dalawa lang pala yun. Naglalaban pala kayo. Ano? Naramdaman mo yun? Ang weirdo mo talaga, Boy Bawang. Sayang, tapos ka sana sa akin, Koki, kung hindi lang humarang si Boy Bawang. Ha! Yun ang akala mo. Ikaw sana ang matatapos dahil yun ang final blow ko sa'yo. Kaso pumagitna lang talaga yung makunat na mukha ni Boy Bawang eh. Grabe ka naman magsalita kay Boy Bawang, Kokey. Eh kung yung kay Boy Bawang ay makunat, eh ano naman yung mukha mo? Makapal. Makapal yung mukha niyan eh, ni Kokey. Hmm, pakurot nga. <laughs> Aba, loko tong mga to ah. Pinagtutulungan niyo ako ah. Yari kayo sa akin. Ilalabas ko ng special attack ko. Tinatawag ko itong Dragon Ball attack. Anong Dragon Ball ka dyan? Kulangot mo yan eh. Yari na. Iwanan na natin yung unano na yan. Hehehe.
Aling Bebang, pabili nga daw po ng sigarilyo si Tito Dudong. Dingdong, pakisabi mo dyan sa Tito Dudong mo, yung utang niyang isang kaha ng sigarilyo ay di niya pa rin binabayaran, ha? Kaya pala hindi napapanik dito, mukhang wala atang balak magbayad. Opo, sasabihin ko po sa kanya yon. Target lock ka sa akin ngayon, Dingdong. Ay puchak, mali ako ng tinamaan. Isa pa. Ah, putik, ano to? Ang baho naman. <laughs> Natamaan. Simula ngayon, iisa-isahin ko na ang mga kolokoy. <laughs> Sino naman kaya ang isusunod ko? Akala ata ng mokong na to walang nakakita sa ginawa niya, ha? Hehe. Kung loko-loko ka, mas loko-loko ako sa'yo, eggnog. Yari ka ngayon. Mag-aalay sniper muna ako dito sa bubong. Pero bago yon, ngunguyain ko muna to. Ah, ang sagwa ng lasa. Parang nasusunog dila ko ah. Ah, ano yun? Sino yun? Ah, ang baho. May ibang tumatarget din sa akin ah. <laughs> Hanip na yan, si Amsi pala. Ay putik, nakita ako.
Kokey, yari ka niyan sa mama mo. Inuubos mo yung hanger ninyo ay. Hindi niya naman alam eh, basta wag ka na lang maingay. Buti pa yung mga itim na langgam no, Kokey. Mababait. Etong mga pula, ang sakit mangagat eh. Kaya nga eh, kaya naghihiganti ako sa kanila. Kasakit baga naman mangagat ay. Ah, ganun pala ah. Sa tingin mo anak, anong mas masakit? Yang kagat ng langgam o itong haplos ko ng pagmamahal sa'yo? Nyak, mas masakit yan, Kokey. Ah, wag po ma. Bumalik ka nga ditong bata ka. Nako, yari ka na naman sa akin. Shoutout sa'yo.